RMN Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal.
Kini sab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Splander Gaming.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rachel, 27 anyos, single pero dunay anak. Taga Tabuelan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa amahan sa akong anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang gipaila-ila ko sa akong amiga ning amahan sa akong anak karon. Ingon ini ang mga panghitabo.
Rachel, day, naku ipaila-ila nimo ba akong cousin? Si Louie. Wa pa jud uyab, day.
Oh, nano niya?
Ipaila-ila ta mo. Kay total, wa masabitaw kay uyab ron. Gwapo biya nang akong cousin, day. Unya, arangan pa gyud nagkahimtang.
Oh, mao ba?
Ipaila-ila ta ka, ha?
Day, Rochelle, mo na ko yung agaw ay kanang nagpadong dinhi.
Uy, hala. Kagwapo ko di anak niya.
<laughs> Unsa na, di ba, gwapo?
Kas! Sorry, nalangay ko.
Ay, okay ra Kas, oy. <laughs> Kas Luis, mo na akong amiga nga akong giingon nimo, si Rochelle.
Ah. Hi, Rachel.
Hello.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Mao ni tinuod, Rachel. First time pa lang gani na akong pagkakita nimo. Nakagusto rin ko nimo.
Louie,
Duna ba ko'y chance?
Sigurado ka?
Ngano di eh? Nagbinuang ka ba ko sa akong pagsulti nimo, ana? Mao ba na imong tanaw?
Louie, ang tinuod ba? Nakagusto sad ko nimo. Sa una pa lang higayon nga nakakita ko nimo.
Oh.
Ah, usa pa. Kinsa man sad ko? Aron ibasted ang sama nimo, di ba?
Sa ato pa, uyab na ta.
Oh, Louie. Gisugot na tika.
Yes! <laughs> I love you, Rachel.
I love you too, Louie.
May gani misugot ka nga makipanglaag nako ron.
Wa man ko'y lingaw sa bahay, gud. Mao nisugot ko. Aw niya, asa man diay ta?
Gusto nako nga adto ta sa among resort. Maayo didto kay daghang kalingawan. Unya, naa say kaon didto.
Ah, okay, sige.
Nabusog ka?
Ah, busog kaayo. Salamat sa dinner, ha, Louie.
You're welcome. Uminom ka ba?
Gamay.
Okay, good. Adto ta didto sa bakante nga cottage sa unahan. Maayo didto kay mingaw.
Ah, sige.
Uy. <laughs> Wala man kay tingog-tingog. Hubog na ka.
Medyo naigo naman ko.
Mailhan gyud nga dili ka maayo manginom da. <laughs> Puwa na kay imong dughan na eh.
Lagi. Naka-feel gani ko og init na.
Mao ba?
Ngano ka? Nitutok man gud ka nako.
Gusto ko mo kiss nimo. Kana kung okay ra nimo.
Louie.
Pwede ba?
Recorded by Splander Gaming.
Tungod sa kainit sa among lawas atong higayuna, duna gyud nahitabo namo ni Louie. Sa tinuod lang, wa pa ko napaila-ila ni Louie sa iyang mga ginikanan, ug wa pa sad nako mada si Louie sa amo aron ipaila-ila pod sa akong mama ug papa. Amo man gyung gihuna-huna gud nga dili pa miingon ana kaseryoso mahitungod namo bisag dunay na feel para sa usag-usa. Ang amo lang nga nag-enjoy lang sa amin nga kami lang. Apan sa wa lang damha, dili kay ko sa akong regla. Wa dayon ko magduha-duha sa pagpalit og pregnancy test aron ako mahibaw-an kung mabdos pa gyud ko. Unya, <sighs> Ginoo ko, mabdos ko. Kinahanglan nga mahibaw ini si Louie.
O kung mao na, mga tubang una ko sa imong mga ginikanan. Og isunod nato ang ako mga ginikanan.
Louie,
Ginoo ko nimo, Richelle. Unsa man taon ning imong gisudlan oy?
Pa,
Dili na ko pasagdan si Rachel, sir.
Unsaon man nimo pagbuhi akong anak dong? Nasa kong tan-aw nimo, nagsalig pa man ka sa imong ginikanan. Madawat ka sa imong mga ginikanan nga nanguyab lang ka og sama sa akong anak. Layo kaayo ang gap sa atong kahimtang. Nakita man gyud niya nimo ang sitwasyon di sa amo karon.
Sir.
Pananglit, dili madawat si Rachel sa imong mama ug papa. Makalaban ka sa akong anak.
Pa,
Soya na ko, sir.
Ay, pastila nimo, Rachel. Dako nga problema gyud ang ako nakita ni.
Pa.
Namulit lang kag babae nga ang pangita sa amahan, ang pagpangisda lang.
Pa.
Eh, nagpakauwaw ka lang, Louie. Nanguyab na lang gani ka, dili para sa atong kahimtang. Ipamabdusan pa gid nimo.
Louie.
Dahil mas maayo ay. Palargahon ka namo sa gawas. Aron matarong nag-utok nimo. Ug wa kay mahimo kung dili ang pagtuman sa akong gusto. Kung dili ka gusto nga kuhaan tigas tanan nga naa nimo karon.
Pa. Ayaw kabalaka. Pagpadako nimo alang sa suporta sa atong anak.
Louie.
Sorry, Rachel. Pero wa ko mahimo gawas sa pagsunod sa ako mga ginikanan sa gusto nilang mahitabo. Tungod kay dili pa ko makabarog sa akong kaugalingon nga mga tiil.
Isaad na ko, ha? Nga imo may balikon.
Balikon ta mo kung makamao na ko nga maningkamot para sa akong kaugalingon. Aron nga maghatag ko ninyo maayong future sa akong anak.
Magpaabot ko, Louie. Paaboton tika. Gipalarga si Louie sa gawas sa iyang mga ginikanan sa dihang mabdos pa ko. Pero hangtod nga nanganak na lang ko, wa gyoy Louie nga nagparamdam namo hangtod nga 4 years old na lang ang among baby ug nahibaw-an na lang nako nga naminyo na kuno siya didto sa gawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang akong baby, 4 years old na karon, pero wa gyoy Louie nga nagparamdam nako. Makapangayo ba ko niyag sustento? Ikaduhang pangutana. Makapugos ba kog pangayo og sustento sa amahan sa akong anak bisag way recognition gikan niya? Ikatulong pangutana. Ang akong apelyido mo'y akong gipada sa birth certificate sa akong anak ug ang gibutang nako sa father kay unknown. Okay ra ba? Dili ra ba maproblema ang akong anak puhon kung pananglit mo eskwela na siya? Manarbaho o baka magminyo? Ikaupat ug katapusang pangutana. Makapanunod ba ang akong anak sa mga kabtangan sa iyang amahan pananglit? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Richelle.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, guys, kami gihapon, no? Sama sa mga niaging adlaw, niaging buwan, niaging tuig, kami gyud gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyuhang mga pangutanag, mga problema. Ug tungod kay ako usa ka abogada, ako'y mutubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal.
Ug ako usa man ka medical doctor, ako motubag sa mga pangutanang medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga concerns, no?
Mao ni nakanindot sa DYHP ug RMN kay ang atoang programa nga kini ang akong suliran ang muhatag og tambag, abogado ug doktor gyud.
Yes. Ug budyag nga gwapo ug gwapa jud.
Tuyag gyud ha, that is correct. <laughs> Mo na mo pagduha-duha guys, no? Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Big shoutout sa mga maminaw nato silahang mga radyo sa ato ang DYHP RMN Cebu na Facebook account ug mga naminaw sa YouTube, labi ng mga naa sa gawas, no?
Sa nasod.
Yes. Nasa Kuwait, sa Dubai, sa Europe.
Pero mutultol gihapon. Egypt, Europe.
Musta naman di ay si Ma'am Baby Costas diya sa New Zealand, pirming maminaw. O si Maring Flora Herona sa Amerika.
Thank you kayo.
Nempa Goso diya sa Melbourne, Australia. Maminaw ni sila, attorney.
Worldwide, international ang ato ang programa gyud, Doc, no?
Yes.
Ato ang lesson for today.
Atong lesson for today, attorney, nakoy gatubangan <laughs> diri, no? Kanang if you want to be the best kuno, attorney, you have to do the things other people aren't willing to do.
Hard work.
Magpailawom gyud kuno ka sa trabaho.
Discipline.
Oh.
Kakugi.
Oh.
Kay wa gyud sama, practice makes perfect.
Yeah, leadership through example.
Correct.
<laughs>
If at first you don't succeed, try and try again. Ana gyud ang kinabuhi.
Why tao nga ningabot dito sa ibabaw nga wa moagi og kagdagma-dagma.
Correct.
<laughs>
<laughs> Si Carlos Yulo bitaw naka gold medal, di man pud lalim.
Oh, kadaghan po siya nga napildi na po.
Oh, nagtuo mo sayon kay magtumbling-tumbling.
Mao gyud.
Pero sus, mag-imagine ta sa iyang training, tan-awang lawas ato kasulid.
Kuyawan man kani ko mo dive ng swimming pool nga usa ra kay stroke.
Mauna.
<laughs>
Kana pa bang ingon ana, no? But greetings gyud sa ato ang mga athletes na niaging Olympics for representing the Philippines proudly.
Congratulations.
Medal or no medal, mapasalamaton mi nga tungod sa inyong kakugi, sa inyong pag-train ug maayo, nga inyong gidedicate gyud ang inyong kinabuhi para lang gyud maibandera ang Pilipinas. Okay? Greetings, Doc.
Yeah, mo na to.
Amo na to, no? Yes, sana Unsa man taron?
Ang atong mga oh, yeah, atong mga greetings din, no?
Yes.
May greet karon na mayang pagpaminaw dahil mga taga Mindanao, no? Ang mga doktor nga kong mga kaila diha, no? Doktor Lino Arangues, Aida Abrugar Kalamba, no? Si Doktora Villanueva, no? O si Lloyd Bistel diha sa Sarangani ba na? Sarangani, Zamboanga del Norte. O si Dr. Ondo Go, Michelle Go diha sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ha? Musta naman si PJ Obra, no? Proud ko aning PJ Obra to ni kay pirmi ni siyang honor student, ha? <laughs> Ako ning parente, no? Anak sa akong parente.
Ug kang Miss Sirabel Cantila, Eugene Domingo, Ab Cinco, ug kang Imelda Barbarona. Greetings and thank you kayo for always listening and sa mga messages ninyo. And thank you also sa mga nag-like ug nag-follow nato sa kini ang Akong Suliran Official Writers page on Facebook. Of course, you can like and follow Dr. Rene Obra on Facebook na naka-white blazer, ug attorney ug Elaine Tantengco Bathan on Facebook.
Boy Tapangan ug Making Alingalan diha sa Cantawan, Naga City, Cebu. Ha? Mayong pagpaminaw.
Yes. Punto legal today, Doc.
Yes, ang atong sender si Rachel, ano siya pag-pronounce ni attorney?
Rachel.
Rachel, no?
Punto legal.
Yes.
27 years old ni si Rachel, single, pero dunay anak taga Tabuelan, no?
Yes.
Oh, si Bistil, no? Danday Bistil diya sa Tabuelan. Kumusta naman diya sa Tabuelan?
Yes.
Unang pangutana ni Rachel. Ang akong baby 4 years old na karon, pero wala pag luwi nga nagparamdam nako.
Mo man to'y nakapamabdos niya.
<laughs> Nakapamabdos niya. Makapangayo ba kog sustento niya? Pre, pareha man ni sa unang problema to niya, no?
Oh, common mo guning mga ingon ani gyud.
Oo, wa magparamdam. Ay alam mo himog bata niya, nagnanay bata, di palit og gatas.
Kanig yung mga laki ba? Sa gud mo boys.
Oo, lagi. Oo,
Guys, no, ayaw gud mo anang kutob ramos palami din ha. Unyag maabot ng responsibilidad kay nasipyat mo. Ano inyo mamang gisod? Wa niyo ibta. Di man din ninyo kayang responsibility nya kahuman mo kagyaw mo.
<laughs> Oo.
No, luoy kay babay.
Uban na to ni, daghang kay kasawa.
Mao na.
Way bye.
Mao na.
<laughs>
Di mo eskwela yan. Pila to ka ba katong sa atong niaging drama tuloy anak. Unya, Way sustento.
Tuloy anak. Puro kamagwangan.
Kani 4 years old na, wa magparamdam. No, mangayo kuno siyag sustento, of course, regardless of whether na minyo mo or dili, pwede gyud ka makapangayog sustento tungod kay siya man ang amahan anang bataa. Whether 4 years na ang nilabay or pila na katuig ang nilabay, di gyud na mapapas, dili mawa ang inyuhang katungod nga mangayo og sustento. Di pod na mapapas ang imuhang responsibility sa imuhang bata kay ikaw man ang amahan, bisag unsaon pa na nimo, obligado gyud ka nga mohatag og suporta og sustento. Ug di naman lang gani ka present, no, physically, psychologically, emotionally in town oy, financially pud in town, hatag pud og suporta og sustento.
Pero mo lagi common na problema ato ni. Kaya unsaon lagi nako, ma'am, attorney, paghatag og sustento nga wa man ko'y trabaho.
Ay pagtugatugag magpamabdos.
Unsaon man ato ni pagdisiplina ato ni na ni mga tao.
Atubangon kag kaso ani, pauwanan kag kaso ani, ala syarog di ka mapugos og trabaho.
Ipapriso ko, attorney, mosamot ako ko'y trabaho.
Ay, mas may pag wa man gani gyud kay hinungdan sa society.
<laughs> Adto na lang ka bakasyon.
Adto na lang ka dito, bakasyon na lang dito.
Bakasyon na lang ka.
No, kay ang imuhang trabaho higda ra man kaha og palami, adto na lang ka sud prisuhan kay wa man kay gamit sa gawas.
Pagkaway hinungdan. Mao gyud.
Oh, it ay pasud ka na lang didto. Di ba? Kasamok aning mga ingon aning laki ba?
Oo, yun. Ay, kaduhang pangutana, <clears throat> makapugos bugog kog pangayog sustento sa amahan sa akong anak bisag wala recognition gikan niya ang bata.
Of course, no, nga you're the best person as a mother nga makibaw kinsa gyud papa ana, and because wala man siya ni recognize or wa man pud ang iyang pangan sa birth certificate, wa ko na di na magpasabot nga pwede na siya moingon nga oy dili ko pwede ra gyud kung dili mo bayad or free pass or nakalibre ka or nakaipsot ka sa responsibility, kay naa gyoy kaso nga pwede na tong ipasaka, which is called paternity.
Or recognition, no, sa bata wherein atong i-test kay kung ikaw di ka moangkon, pues ang huwes ug ang korte mo paangkon nimo kung ikaw bagyod ang papa ana, di na gyud na nimo malimod, pwede tang mo file sa ana nga kaso, no, kung maabot ang panahon nga mo mangayo tag sustento, unya mingon siya nga, di man ako'y papa ana, wa man ka, unsa may proof nimo, di ba?
Paternity, Oh, taparon mo.
Inigtapad.
Ug taparon parehang naong.
Carbon copy.
Nya, kulot og buhok.
Kulot og buhok, pisngag ilong, tangkag dunggan.
<laughs> Mao ana.
Oh.
Di na kinahanglan DNA testing.
Palimod na nimo, bodlak mong duha unsa pa ba? <laughs> Gimo gyud ako batig naong iyang papa, dok. <laughs> Pero kanang ingon ana, no, so pwede gyud ka ka-file og paternity and by then if ang korte na mo'y mumando, mapamatud-an by scientific means, DNA test, medical, no, nga mga technology can already detect, no, kung papa bakag dili, ako pa nimo angko na lang.
Gasto-gasto lang mo DNA testing nya.
Correct.
Carbon copy gyud nimo ang bata porbida.
Mauna.
Ay na lang diha deny deny.
Inig tanaw sa baby picture mo ram ikaw.
<laughs>
Ikaw ba ni, no? So pwede gyud before you can file for support in the event nga mo dili siya or gamito na niya nga alas nga Dili siya ang papa.
Dili siya. Ikatulong pangutana. Ang akong apelyido mao'y akong gipadala sa birth certificate sa akong anak ug ang gibutang nako sa father kay unknown. Okay ra ba? Dili ra ba maproblema akong anak puhon kung pananglit mo eskwela na siya man trabaho o baka magminyo?
Well, this is the correct and legal way. No? Kay number one, di mo minyo. Number two, ang ra pud nimong himuong ano ng usa ka tawo nga pulpul nga wa mo hatag. Ay nalag ibutang pangan din na bitaw eh. Mas better man sad gyud unta, no, nga mahibaw-an pod pero kung kinsa gyud ang papa so that tibuok siya, but ang sakto man nga kay abi kay illegitimate man siya kay wa man mo na minyo, imo gyud nga apelyido ang dalhon sa bata. And of course, dili gyud magka-problema kay sakto man. It will be consistent sa balaod and consistent nga illegitimate, consistent sa iyang status as an illegitimate child. Unsa may pasabot anang mubutang tag unknown? Meaning to say, wa ninyo gibutang kung kinsa ang pangan sa papa. Whether naa ang pangan or wa. Ang importante ra gyud kung mo acknowledge, maabot ang panahon nga mo acknowledge ang papa, no, nga siya ang amahan anang bataa, ang kanang likod nga portion sa birth certificate iya nang fill-upan, meaning to say acknowledgement of paternity sa bata, wherein nanumpa siya og ning angkon nga siya ang amahan ug gitugot niya ang pagdala sa apelyido niya, no? But og nakabutang og unknown, it does not also mean nga wa na kay chance nga mangayo og sustento. Like I said kaganina, pwede ra gyud ka nga mo file og paternity kung man ganing mo deny siya sa iyahang pagkaamahan anang bataa or wa gyud pud tay laing ebidensya nga magpamatuod nga ning angkon siya. Ang pag-angkon nga kitay papa dili ra sa birth certificate. Pwede ni tunga siya sa bunyag ning apil kugos. Naa siya sa kanang Birthday.
Birthday. <laughs>
No? Or nagpicture siya, "Happy birthday, anak." Or mo text baron siya nimo nga kumusta naman atong anak. Those are Evidence also that you can use nga ning angkon siya kay ang pag-angkon dili ra sa birth certificate.
evidences.
Okay?
Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Makapanunod ba ang akong anak sa mga kabtangan sa iyang amahan pananglit?
Yes, provided ma-proven nga or ma-establish nga siya gyud pod ang papa. How do we establish? One, kung giangkon siya directly or indirectly. Number two, kung naa pod sa birth certificate ang iyang pangan o gi-acknowledge. Or by court order, no? Nga ang court mo'y nagmando nga ikaw ang papa ana and na-establish ang paternity niya, then naa na may link, then therefore pwede gyud siya makapanunod as an heir, although illegitimate man siya nya. Kung naay mga legitimate nga mga anak, dili gyud sila equal og katungod sa legitimate nga anak, pero it does not mean nga wa siya katungod nga makapanunod. Naa siya katungod nga manunod as an illegitimate child.
Alright.
Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.